Ah, yan. Ah. Iwanan ko muna kayo ha. Diyan muna kayo. <laughs> Yung dalawa nating aso. Puting-puti na naman ang ating kapaligiran mga kainags, ano? Yan, oh. Ah. Ah. Eto mahirap mag-drive ngayon, ano? Kasi hindi humihinto yung snow. Aalis na tayo. Kain muna tayo sa A M W. Huh. Gutom ako eh. Ano oras na ba ngayon? Ah, alas dose pasado ng hapon na. Araw ng Tuesday, January nine, twenty twenty-four. Ayan oh, tama. January nine, twenty-seven, ah, twenty twenty-four. Alas dose pasado. So si, si Mahal na Reyna, day off din ngayon, pero iniwan ko muna at nagpapahinga kasi isang araw lang ang day off noon. Hinahayaan ko muna siyang matulog na matulog, tapos pagising niya mamaya, saka kami mag-grocery. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ay, minsan talaga, no, maliligaw ka, hindi mo maiwasang hindi maligaw kasi yung mga, mga daan dito, <laughs> pag nag-snow ng ganito mga kayo, nag-snow, hindi mo mahalata, hindi mo makikita. Kasi nga pare-pareho na yung kulay, kaya minsan lumalampas ka sa ano, sa daanan mo, katulad niya, no? Hindi mo akalain na daanan yan, di ba? Kasi isa kulay eh, no? Yan. So nangyayari talaga yon. Minsan, alam mo yung liliko, lilikuan mo, pero lumalampas ka. Gawa nga ng hindi mo mapansin, hindi mo makita. Yan. Grabe, no? <laughs> Wow, snow, snow! Yan. Bumagsak ang snow. Kain muna tayo, tamang-tama sa malamig na panahon. Sa A M W. Yan. So dito sa A M W, sa loob ng A M W, hindi ako nagbablog dito ng basta-basta mga kainags, no? Kasi mga tao dito sa Canada, medyo sensitive sila sa camera. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, nung nagbakasyon tayo, di ba? Nakikisali pa. So pasok muna ako mga kainags, sandali lang ha. So naka-order na tayo, no? Bali eight dollar in order natin. Kasama na yung tubig. Yan, lagay natin dito sa pwesto, no? Tapos uh, doon tayo nakatingin sa bintana, sa labas mga kainags, ano? Yan, no? Yan, dito tayo nakatingin. Pati doon, may mga dumadaan. Mabuti naman, walang masyadong customer ngayon, kaya wag lang tayong pagbawalan, ano. Yan. So limitado lang yung pagbablog natin dito sa loob ng A M W. Pero pagka umaga rito mga kainags, no, siguro alas singko, alas, alas sais hanggang alas nuwebe ng umaga or alas diyes, ang daming tao dito. Eh ngayon pasado alas dose na, lunch time na ngayon, ano, kaya wala na masyadong tao.
Kaya medyo nakapag-vlog tayo. Ito na yung breakfast natin mga kainags, ano? Late breakfast. Yan. Bali eight dollars ang binayaran ko rito kasama na yung tubig. Kasi meron tayong ano, coupon na pinresent, naka-discount tayo kahit papaano. Kain na tayo. Oh. Let's go. Busog na mga kainags, ano? Nakakain din tayo. Ah, nakakain din tayo sa may snow na nadaanan ngayon. Sorry. <laughs> Hindi ko hindi ko mapansin ang daan ngayon. Grabe, oh. Tingnan nyo naman, oh. Hindi mo aakalain na daanan pala to. Ang bihira. Tapos sa sasakyan mo kulay puti pa. Parang ikaw rin hindi ka rin mapapansin, ano? Ang bihira, no? Yan. So siguro yung snow ngayon, dire-diretso siguro yun, ano? Tingnan nyo, medyo makapal-kapal na yung snow, oh. Matapos na hindi nag-snow ng isang buwan nung nakaraang Disyembre, ano? Kita nyo naman mga kainags, sasakyan natin, no? Sandali lang tayo, wala pa siguro tayong thirty minutes na kumain. O thirty minutes, sabihin natin thirty minutes. <laughs> Puno agad ng snow. Ha, so tatanggalan ko ulit ng snow yan. O, pwede naman hindi ko natanggalan ng snow, pero kailangan kasi for safety. Katulad dito, oh. Kailangan natin tanggalan. Yan. So by the way mga kainags, ano, meron nga pala akong nabasang comment <laughs> doon sa ano, sa nagpirito kasi ako ng isda. So may nakapansin na yung ginamit kong uh, mantika is used oil na. <laughs> Sabi niya eh. Ah, shoutout sa'yo, no? Shoutout sa kanya. So re- ano natin yun, ah, viewers natin yun. Sabi niya, bakit daw used na oil yung ginamit ko sa pagpipirito ng isda? Gross daw, gross yun. <laughs> So na naubusan kasi kami ng ano, ng mantika. Di ba nung nakaraang nagbagong taon, nagpasko, syempre nagluto sila mahal na reyna ng mga panghanda nung bagong taon. Eh naubos yung ano, na-discover ko, naubos yung mantika namin. Wala na. Eh mabuti na lang merong used oil. Yan, tanggalin mo natin. Kaya yung used oil ang ginamit ko. Yan, ano pa naman yon? Hindi siguro mga tatlong gamit na yon. Tapos ginamit ko ulit pang-apat na. Yan, tsaka isa pa mga kainags, ano. Ah, hindi naman porke nakarating ako sa Canada, eh hindi ko na kakalimutan ko na yung mga ano, nakagisna natin sa Pilipinas. Siyempre, uh, survival, sanay, na, sanay naman tayo sa hirap. Kaya yung mga ganong senaryo, mga pagkakataon, eh kaya pa rin nating um, makapag-survive, kaya pa rin natin gawin kung ano man yung mga naging buhay natin sa Pilipinas na pinagdaanan natin, di ba? So yun na, nabanggit ko, hindi naman porke nasa Canada na tayo, eh hindi na tayo pwedeng gumamit ng used oil na pampirito sa isda. So hindi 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 ako ganoon mga kainags, ano. Uh, syempre, yun yung pinagdaanan natin, survival, I can survive pa rin. Di ba? So pero maraming salamat sa comment, no. Thank you very much sa comment talaga. Thank you, thank you very much. Yan. Ano yun ulit natin? Magtanggal ulit tayo ng, nako po, Panginoon. Walang katapusang pagtanggal ng Ng ano, ng snow sa sasakyan natin. Yan. Ah, kaya mamaya sigurado pagkatapos nating umuwi ng bahay, no, pag-uwi natin ng bahay, at pag natapos na yung snow, nako, sigurado makapal-kapal yung snow mamaya kasi mukhang hihin matagal ang paghinto ng sasakyan, ah, ng snow na to, no? Matagal to. Pero okay lang yan kasi excited na rin ako magtanggal ng snow mga kainags, ano? At magamit natin yung ating snow blower, yung ating snow thrower pag makapal na yung snow. Yan. Hindi na tayo magpapala ng snow. Masakit sa balikat, masakit sa balakang. Kaya maganda rin yung nag-invest tayo sa ano, sa mga gamit pang tanggal ng snow. Yan. Oh, lamig. <laughs> Buti hindi rin nilalamig yung utak ko mga kainags, ano? <laughs> Hmm, huh, grabe. <laughs> Ganyan pala epekto ng ano, no? Pag nakaramdam ng lamig, no? Kasi nasanay tayo na isang buwan eh, nasa mainit na lugar tayo, no? Sa Pilipinas. Biglang dating dito, pak! Pero okay lang yan, ganyan talaga mga kainags, hindi naman tayo nagrereklamo eh. Uh, nakikwento lang natin, nasasabi lang natin, ano? Ngayon nga pala, ngayon yung unang araw na mag-grocery uli kami na magkasama ni Mahal Arena, no? Mula nung dumating tayo dito sa Canada. At saka mamaya, number one sa listahan ko, yung mga mantika, mga kainags, ano? <laughs> Kasi mahirap walang mantika sa bahay. At saka nung nagpirito ako ng isda, yung quality nung pinirito nating isda na mackerel, hindi na, hindi na maganda ang quality kasi nga nakailang gamit na natin yung used oil na yun, ano? Iba pa rin talaga yung one hundred percent na unang gamit or yung pangalawang gamit, iba pa rin. Kasi pag yung pang-apat na gamit mo na, ano na yan eh, may mga halo-halo na ng mga tubig, na mga ice yan eh, nahaluan na, no? Kaya yung quality ng mantika, nawala na. Kaya hindi rin maganda yung pagkakaluto nung pinirito ko. Pero anyway mga kainags, sasabi ko nga sa inyo, ah, sanay tayo sa mga survival na ganyan, kahit na ano pang klaseng luto yan. Basta sa akin kasi hindi naman ako pihikan sa pagkain mga kainags, ano? Basta pwedeng kainin, malinis, safe, at nakakabusog. Yan ang importante para sa akin. Ah, basta, ewan ko, di ko alam. Si anong, anong bang klaseng panlasa meron ako, no? <laughs> Ang bihira. So yun, marami, marami. Kasi maraming kulang na mga dapat natin bilhin sa loob ng bahay natin, ano. Nakakatakot mag-drive talaga mga kainags sa pagkaganitong ano. Ah, nag-i-snow, madulas ang daan. Ako, grabe. Tsaka make sure na kung nasa ano ka, by chance ka, yung tatawid ka, make sure na talagang walang sasakyan na ano, Na paparating. Maging maingat kasi minsan akala mo okay ka na, no? Pero yung gulong mo, pag pinabilisan mo lang, ganun lang ng ganun yun. Halimbawa nakahinto ka, tapos aandar ka, ganun lang ng ganun yun kasi nga madulas yung daan. So make sure talaga bago ka tumawid ng daan or magko-cross ka ng daan or by chance, make sure malayo yung distansya ng sus- yung tumatakbong sasakyan. Kasi kung hindi, delikado yung nagiging cause ng bangga, ano. Tsaka ito mga kainags, kung napapansin nyo, yung windshield ano natin, wiper, tina iaangat mo na ganyan yan. Inaangat ko yan kasi dumidikit yung snow. Pag may snow na to dito, tapos nag-wipe siya ng ano, winipe niya yung windshield natin, hindi klaro. Parang naiiwan yung ano, naiiwan yung ice sa windshield natin, kaya mahirap makita pa rin yung harapan natin, no. Yan. Ito, tinatanggal ko yung snow niya. Yan yung nagiging cause ng ano eh, marks. Yan oh, kita nyo, tinatanggal ko yan. Kasi pagka hindi mo tinanggal yan, tapos ginamit mo yung wiper, babar ano, may ano, malabo, malabo yung windshield natin. Kaya inaangat namin yan dito, ganyan. Pag nag-i-snow. Pero pag walang snow naman, pwedeng hindi mo na ganyanin. Pero kailangan natin ganyanin ngayon. Ito, katulad to, angat natin. Tapos ano, ibababa na lang natin mamaya pagka gagamitin natin uli sa sasakyan. Ayan o. Hmm. Ayos. Diyan na muna yan. Tapos yung ating, uh, ayan o. Mamaya na, mamaya ko na papalahin yan. Ay, nako. Pagka tumigil na yung snow, saka na natin palahin yan para isang trabaho na lang. <sighs> Ay. Hello. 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 Hello, hello, hello. Yan, yung dalawa natin kasama. Aso. Hmm, kita nyo, no? Kapal na, oh. Yan. Hmm, yan, sige na. Labasan muna kayo dyan. O, laro kayo, maglaro kayo sa snow. Ha? Maglaro sa snow. Saya. Yan. <laughs> Ang laki ng playground nila. Tuwan-tuwa yung mga aso natin, ano? Oh. So, eto na tayo mga kainags, ano? Mag-grocery na tayo ngayon. Susunod na si Mahal na Reyna. Ayan, ito yung labas natin, no? Kapal na ng snow, no? Tingnan niyo yung sasakyan natin, no? <laughs> Grabe, iniwan lang natin sandali, ano? Ayun, nagpala na yung kapitbahay natin, ano? Nag-shovel na. Ayan tayo, wala pa, mamaya pa. Maya maya, maya tayo mag-shovel. Pag ano, pag uh, balik natin, galing sa pag-grocery. Kita nyo naman, ano? Hintayin natin kumapal. Kasi pag nag pag nag-shovel tayo ngayon, Mamaya, pagbalik natin may snow naman. So okay lang na kumapal yan kasi meron naman tayong snow thrower. Yung pag makapal na yung snow, yun yung gagamitin natin. Kaya hindi tayo natatakot. Hindi tayo kinakabahan. Yan. Pero kung wala tayong snow thrower, wala tayong gamit, eh kailangan natin magbawas ng mga snow kasi mabigat yan pag naipon ng naipon. Sasakit ang balakang natin, pati ang ating balikat mga kainags. Ano? Para na rin tayo nagtrabaho ng, nako, parang nagtrabaho na rin tayo ng walong oras. Teka muna, bababa ko muna tong, bababa ko muna tong ano natin, ano. Yan. Baba muna natin to, pati to. Ay, nako. Yan. Oh, puting-puti. Grabe, no? Ayan, exciting, no? Exciting. Tapos nakakatakot mag-drive, syempre. Konting ingat. Kaya naka four, naka ano na ako eh, naka four wheel drive na ako ngayon, nakaset na sa four wheel drive. Oh, ayan yung haraan ng loob na ng sasakyan natin, ano? Pag may snow, yan. Yung mga bintana ng sasakyan natin pag may snow, ganyan. So start muna natin. Yan. Ayan na si Mahal na Reyna. Aha. So kailangan ko munang mag-ano uli, ano? Mag magtanggal ng snow kasi wala eh. Kailangan magkaskas. Yan ah. Oh, so yan yung buhay natin dito. Pagka ganitong winter at nag-snow. Kaskas ng kaskas. <laughs> Yan. Parang credit card, no? Kaskas ng kaskas. Yan, kailangan eh. Para safe. Ah, yan oh. Nak. Oh my God. Yan kasi may mga ano no, may mga namuong mga ice. Ito. Yan. Ah, pa-picture ka ba? Itong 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 asawa ko panay ang pa-picture sa akin.
Hindi, hindi, hindi. Ano ko? Ngayon lang?
Bihira naman. Oo, kita mo <laughs> ngayon lang. Yung ngayon lang yun, nakalimang pa-picture ka na sa akin. Pambihira ka naman talaga. Oh. Proud na proud ko talaga sa asawa mo. No? Gwapo kasi.
Wala na.
<laughs> Gwapo, malakas ang appeal. Mayabang, mahangin. Yan. <laughs>
Ay, buti hindi umariba putok mo sa ano, no?
Ang lakas nga ng putok ko doon sa ano, sa San Jose, Occidental Mindoro.
Oh?
Pambihira naman, oh. So yung mga deodorant na ginamit ko mga kainag sa San Jose, Occidental Mindoro, aba hindi umubra.
Tawas sana. Tawas.
Ang init, syempre mainit. Tapos uh, pawis ako ng pawis. Tatlong beses ako naliligo doon sa isang araw. Dalawang beses or tatlong beses. Pero usually tatlong beses ako naliligo doon. Kumbaga sa isang araw, kung magpalit ako ng damit doon, tatlo rin. Dalawa or tatlo, ganyan. So hindi ako nagreklamo mga kainags, no?
Naluma
Kinikwento ko lang na mainit talaga doon na tatlong beses ako naliligo. Tapos ang isa pang napansin ko, yung mga deodorant na ginamit ko doon, parang hindi umuubra. Talagang Tulo ng namamawis, talagang normal lang na mamawis yung kilikili ko, no? Kasi may mga deodorant na talagang pinipigil niya yung pagpapawis ng kilikili.
Okay lang pawis. Eh, yung kam...
Yun na nga eh, may pawis na nga, tapos yung putok ang lakas pa mga kainags, ano?
Oh, grabe no. Mm.
<laughs> Ang bihira. Eh, eh, wala tayong magagawa, ganun talaga eh. Eh, so kailangan ko lang talagang mag, ano, na magpalit ng deodorant pag nasa Pilipinas na uli ako. Grabe, hindi katulad kasi dito sa Canada, malamig mga kainags, ano, hindi naman tayo pinagpapawisan dito, kaya kahit na yung mga deodorant na ano lang, kaya. Yeah, pero pag uwi ako ng Pilipinas sa susunod, bibili ako talaga nung pangmatindihan talaga, pang level five yan, mga ganon. Hindi, ha?
Ah, sa tawas dapat.
Tawas, nagsubukan ko na magtawas dati, ano? Maganda rin yung tawas dati nung high school ako. Pero next time, at least alam ko na. Wala eh, basang basang pawis ko. Okay lang sana kung namamawis yung, yung ano natin, yung kilikili natin, namamawis yung basa yung kilikili natin, no? Kaya lang yung putok eh. Yung putok ang matindi doon, yung mabaho eh. <laughs> Abira. So anyway mga kinags, nandito tayo sa Lucky. Nasa Lucky Store na naman tayo at mag-grocery muna kami. Yan, unang-una natin sa bilhin sa listahan, mantika. Yan.
Hindi, sa ano tayo na?
Saan tayo bibili? Sa, ah, sa Superstore na. Sige, sa Superstore natin ilagay. Cooking oil. Yan. Para quality naman yung mga ipipirito natin. So tara, let's go mga kainags.
May naisip akong bibilin ko na.
Anong naisip mong bilhin?
Teka eh, naglilista.
Bira na to. Naki, nakita mo lang ako na wala na sa isip mo.
Hindi, kanina ko pa dapat ililista yun eh.
Okay, ganun talaga. Pasensya na kayo mga kainags kasi syempre na-miss tayo ng ating mahal na reyna. Wala tayong magagawa. Ganun talaga.
Na-miss ko dyan.
Ah, tara, let's go. Oh my God. Yan. Ah. Yan, tingnan niyo yung <laughs> harapan natin, ano? Frozen yung mga hood ng sasakyan, ano? Ayan, no? Para tayo nasa desert snow. Yan. Pasok tayo. Walang masyadong tao ngayon kasi Tuesday. Uh, week, weekdays. Walang masyadong tao. Ah. Kasi Mahal na Reyna. Kuha tayo ng ano rito. Cart. Yun. Alright. Tayo, doon muna tayo sa ano, sa may tubig. Pa-refill muna tayo ng tubig para wala nang problema. Tapos saka natin kunin yung ibang mga bibilin. Kaya masarap mag-grocery dito pag weekdays kasi walang masyadong tao, hindi masikip. Hindi siksikan. Maluwag, ano? Parang nasanay ako sa San Jose Occidental Mindoro pag nag-grocery tayo doon, di ba? Nakakamiss lang, ano? Nakakamiss lang. Maraming tao sa palengke, maraming mapapagpili ang sariwang isda. So dito ako lagi nag-ano mga kainags, ano, nagpapa-refill. Yan. Dito sa Lucky Store. Yan. Five. Ayos.
Yan, kumuha lang ako ng ano, ng atay para sa mga aso natin, ano. Parang gusto ko rin kumuha nito eh. Oh, nalaglag. Uh, yan, para sa para sa mga aso rin natin. Gusto ko lang busugin yung mga aso natin. Yung busog na busog, busog sa pagmamahal. <laughs> Asan ba si Mahal na Reyna? Ah, yan lang naman yung maibibigay natin sa mga aso natin, ano? Gusto ko kasi mapasaya yung mga aso natin eh. Tapos yung mga aso natin sa Pilipinas, ah, magbibigay din ako ng pang ano ron mga kainags, ano? Pang pagkain nila, yung mga aso natin sa Pilipinas na iniwan. Magbibigay din ako ng pagkain nila doon. <laughs> So tara mga kainags, tapos na. Ah, tapos na tayo mag-grocery dito sa Lucky. Doon naman tayo sa kabila, sa Superstore. Ah, tapos ngayon, buti naman may araw-araw pa. Malaking tulong din yung snow mga kainags, ano? Kasi nagpo-produce ng liwanag yan eh. Yung kulay puti ng snow na yan. Kaya kahit minsan, kahit medyo madilim-dilim na, maliwanag pa rin. Kasi gawa nga ng ano, gawa ng uh, mga snow na kulay puti. Kaya yun nga lang ang disadvantage nito, no? Pag meron tayong tinutulak na cart, medyo nababalaho. Especially pag makapal na yung snow. Mahirap magtulak ng ano ng uh, cart. Pero ngayon kaya pa naman, no? Papansin nyo, di ba? Yan. Pangit ng panahon, ano? Nakakatakot. Pero exciting. Exciting yung ganito. Especially basta day off, masarap kasi pag day off, ganito yung panahon, ano? Pero pag may pasok ka, tapos ganito yung panahon, parang nakakatakot. Nakakatakot mag-drive sa daan. Tsaka parang may stress. Pero pagka day off ka, katulad nito, day off tayo, nababawasan yung stress kahit paano kasi hindi tayo nape-pressure. Gawa ng nasa isip natin, walang, wala tayong pasok sa trabaho. Yan. So tara na mga kainags, ano? Punta na tayo dito sa sa Superstore. Yan. Superstore na naman tayo, no? Huh, tingnan nyo yung snow, no? Hanggang ngayon, ano pa rin siya, no? Pero importante ngayon yung snow, kung ano lang, maliliit na lang, hindi na malalaki katulad kanina. Okay, tama, grabe, no? <laughs> Nakakatakot eh. Yan. <sighs> Nakakatuwa. Nakakatuwa kasi <laughs> nakatapak na naman tayo sa snow, no? <laughs> Nakakatuwa daw kanina, sabi ko eh. Nakakatakot. Yan, nakakatuwang nakakatakot, na nakaka-nervyos, na medyo nakakainis. Yo. <laughs> Nakakainis na pag magsho-shovel na tayo ng snow. Ay, nako. Ah. Let's go. Yan. <laughs> So wala rin tao, no? Konti lang tao. Tayo. Yan.
Ha? Dito muna tayo. O, sige, dito muna tayo. Yan, kuha tayo nito, no? One dollar lang, oh. Kasi magluluto ng arroz caldo si Mahal na Reyna mamaya, eh. Yan, lagay natin dyan, apat. Arroz caldo para sa malamig na panahon. Sarap yun, mga kainags. Sarap pa naman magluto si Mahal na Reyna. Dito tayo. Luwag, maluwag dito, mga kainags. Ano luwag dito? Yung nasa palengke tayo sa San Jose dati, eh, ano eh, liwanag. Ay ano, ang daming tao, no? Pero nakakamiss. Tsaka marami tayong mapagpipilian doon. Dito, bilang natin yung mga ano dito. Ay, mga mga pala, mantika. Kailangan natin bumili mantika. Yan, yan, yan. Doon tayo, bili tayong mantika doon. Yan, doon tayo maghanap ng oil, mga kainags. Oh. <laughs> Baka naninibago kayo, no? Konti yung mga tao sa harapan natin, eh, no? Eto, to, to, to. Dito tayo kumuha. Ay, mahal na, oh. Dati, four dollars lang to, eh. Canola oil. Pang ano lang to, piriprito. Ayan, oh. Mahal na rin. Nagmahalan na ngayon talaga. Tapos ano, extra virgin olive oil, hanap tayo. Yan, yun nakasale din syempre. Ito, usually ito kinukuha namin, no? Yan ang presyo niya, no? Extra virgin olive oil. Yan. Para kung sakali magpirito tayo ng isda, hindi na tayo mapapansin na gumagamit ng ilang use oil na pampirito ng isda. Nakakahiya naman. <laughs> Joke lang mga kainags, joke lang, joke lang. Yan, maraming salamat sa comment nyo talaga. Yan, ayon sa forecast mga kainags, ano, ngayon ay alas tres na ng hapon hanggang bukas mga kainags, ano. Oh, continuous yung ano, continuous yung snow. Oh. Hanggang bukas ng nine A M hanggang eleven A M. Yan, walang hinto yung snow bukas. Tapos sa uh, yung mga araw, sa araw, tinan nyo. Ngayon ay negative twenty-two sa gabi, negative thirteen ngayon. Tapos bukas negative twenty, araw ng Wednesday, no. Sa Thursday, negative twenty-seven. Ako, ito mga kainags, no? Sa Friday, negative thirty-one sa araw. Tapos negative forty sa gabi. Nako, kailangan may saksak natin yung ating mga sasakyan, no, sa kuryente, yung block heater na sasakyan natin. Kasi kung hindi, yan, kung hindi, eh, baka hindi umandar yung makina na sasakyan natin, ma-frozen. Maghahanap tayo ng, kukuha tayo nito. Brown rice. Jasmine brown rice, wow. Pero usually, ang kinukuha namin mga kainags ito, no? eight kilogram brown rice. Yan, wala na rin kasi tayo nito, eh, no? Yan, lagyan natin dyan. Pero naghahanap ako ng red rice sana kung meron dito. Pero magtitingin-tingin din ako dito kung meron. Baka may matsambahan tayo. Kasi mas maganda raw yun kaysa sa brown rice, ano. Yung rice. Ay, ito, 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 ito. Red rice, no? Tama ba? O, tama, oh.
Wow, meron pala rito. Makuha nga tayo nito mga kainags. Magkano siya? seven dollar no, naka-sale. Oh, red rice. Yun, nakachamba tayo, no? Subukan natin kuha tayo. Yan, maganda raw ito mga kainags eh. Akala ko kasi walang tinitindang red rice dito. Meron pala. Eh, kumuha na tayo ng ano. Total nakasale naman siya seven dollar. Oh, di ba? Ito pala, oh, buti na lang. Meron tayong nakita. Ayos, ayos. Yan, alam nyo mga kainags, eh, habang nagkakaedad tayo eh, nagiging maingat tayo sa ano, sa pagkain. Importante yan. Iwas tayo sa mga cholesterol tsaka sa mga fats. Pag nagkakaedad na tayo, importante, health conscious tayo dapat. Mahirap kasi yung kung kailan magkakasakit ka na or may sakit ka na, doon ka palang gagawa ng action, di ba? So maganda na yung wala ka pang sakit. Ngayon na natin umpisahan yung healthy living lifestyle. Tama ba yung sinabi ko? Healthy living lifestyle. Basta ganun mga kainags. Ano? Correct nyo na lang ako pagka nagkamali ako. <laughs> Yan, ito kailangan natin ito mga kainags. Ito maganda raw to eh. Kulay blue na Dove hydrant, hydrant yan. Ayos, para masolve na yung problema natin sa kilikili natin, ano. <laughs> Yan, ito na yung ating Dove. Dove. Medyo confident na tayo ngayon kasi <laughs> maganda tong binili natin na ano na to eh, no? Na na ano, na anti-putok. Ang tawag ko kasi sa uh, deodorant, anti-putok. Yan. <laughs> Hindi kili-kili power ah. <laughs> Higop lang tayo ng soup. Wow, kain tayo mga kainags, ano? Sarap nito. Malamig ang panahon. Tapos soup. Mm. Sarap. Mm. Mm. Oh. So, uwi na tayo mga kainags, ano? Nako, madilim na. Ayan na, madilim na, oh. Tapos yung snow, hindi pa rin tumitigil mga kainags, ano? Nag-i-snow pa rin. Ah, so nabusog kami, no? Nagkwentuhan kami ni Mahal na Reyna. Ah, nawili kami sa kwentuhan. Kasarap-sarap kasi nung kinakain natin, ano? Ay, nako po, Panginoon. Salamat po, nabusog kami.